You know tonight.
Front. Ay! Si ano? Si Saebyok!
Si Tototo!
Si Saebyok!
Si Tototo, oh! Si 456.
Ay! Yung ano, yung takot, ano, takot.
333, oh!
Si 333, tas yung hindi na bumalik sa ano, barel. Sa bala ng barel.
Oo.
Yung duwag.
Ba't wala dyan si player 120? Kaya si 001 yan, oh.
Ewan ko. Ay, baka sila lang yung
Si 001 yan, oh.
ano, no. Si frontman nga yan eh.
001, oh.
Ay, yung mga square na ano.
Gwapo yun si ano, yung nasa front. Anong pangalan nun? 333?
Yung brown shape.
Brown sheep.
Wag ganyan. Ganito ang pagkain natin. <laughs> Pag tumatawa ko, lumalabas yung utot ko, tapos may lalabas.
Ay, napapadaan.
Lian Valentin. Tayo ba yung lalaki na yan?
Ang iyong hiling.
Si Ariel Rivera. Ayoko. Di talaga. Sabi ko kapatid yan ni Marian Rivera.
Kapatid ni Janice de Belen yan.
Ba't magkaiba
Katrin, oh.
Gelli de Belen yan, tsaka si Ariel Rivera.
sila ng ako yan?
Yung singer yan na si Ariel.
Makuha lang.
Yan, singer! Yan yung nasa ano? Naalala ko dito tayo nagbabastos ang baho-baho.
Alam na na pala papunta sa...
Alam mo, bago ako lumiko, titingin ka sa side mirror.
Di matatawa. Tama to.
Doon na.
Hindi naman yan alabang eh.
Malayo na tayo sa Cavite.
Layo na.
Sa Manila.
Kesa
Ayan o. Na-sparkle na yun. Ako may-ari niyan eh. Ako nag-design yan.
Frontman mag, oh.
Ako yan. Ako niya eh.
tabing iba.
Nagawa. Uy, Bini oh. Pan Shopee X Bini.
Saan? Oo nga.
Kasi habang gumagawa ko ng robot na yan, tinabingi yung ni ate yung kamay ko. Eh, di natabingi din yung tuhod ng ginagawa.
Ay, talaga ba?
Bini me, oh.
<laughs> Oo.
Ako yung Bini. Ako din gumawa ng Bini na yan eh.
Ganda ni Ayo, pati ni Mika, oh.
Ako dyan yung ano, yung short hair. Tapos yung mapayat. Ako yan dyan eh. Tapos yung pangalan ko yun, ako yan eh. A pretty brown eyes with a pretty brown, pretty brown, pretty brown.
Malha.
Maliliit pa kayo nun, anak, nung nag-aano tayo. Workshop ate.
Si todos los días.
Hindi mo na nga naalala ate lahat eh.
De mi vida, de corazones para ti. I wanna treat you like a queen.
Corazon. Ano yan? Ano?
I'm gonna love you tonight. Sexy lady with
With the pretty brown eyes, with the pretty brown.
let me know if you're down to ride.
Ay, ako gumawa niyang building na yun eh.
Green Hills, San Juan, Green Hills, bus only.
Ay, no, yung galaxy na building. Hindi ito ah, sira na yung building ko na yan eh.
Uwi, I'm only like a
Pero,
Doon, Daddy, pa Green Hills.
when I'm king.
ayan, itong building na to, ako gumawa niya.
Dito lang tayo sa Monumento.
Pero, sira na yan, kaya
Must be
Cubao.
gumawa ako ng bagong building.
sexy
Nandun yung bago kong building. Ano, galaxy siya na.
else but you.
Nagkano sweldo mo?
Dias,
Doon sa paggawa mo ng Skyway.
Ayun. Uy, si Kai!
Ikay.
Si Kai!
Reina de mi vida, de corazones para I wanna treat you like a queen.
Blue yung Kai. You're all that I want this life.
I'm gonna love you tonight.
Imagine we fell in love. I'll gather the moonlight skies.
Sexy lady with a pretty brown eyes, let me know if you're down to ride.
Pretty brown eyes with a pretty brown. Ano ba naman yan? Tagal naman yan.
I told you, lady, that I'm gonna love you so right. Let me touch that body in the places that nobody else might touch before. Let me just love you right. Let me show you what I feel.
Ako nagpatubo ng mga puno na yan eh.
You're my one and only lady. That's why love is so, so real. Quiero que sepas que todos los días
Kisi pasi todo nos dias. Solo te sexy.
6 pa daw tayo makakarating.
eres la reina de
Six.
Oo.
mi vida, de corazones para.
Ayun, o, tinan mo. Nakalagay.
Uy, si Jasmine, oh.
I'm gonna treat you like a queen. I'm gonna love you tonight.
Uy, ayan, ito yung ginawa kong building talaga. Alam mo ba, ginawa ko yan.
Sexy lady with the pretty brown, let me know if you're down to ride.
5, 5. Ay, ako yung gumawa niyan. Yan, ginawa ko yan.
Lumansel!
Pati itong building na yan, pinagastasan ko yan 1 billion.
Magicity.
Ako yung gumawa ng building na yan eh.
NastyBoyRecords.com. From NBK to NB Riders,
Ah, di ba? Straight na straight talaga yung ginawa kong building.
May singer tayo, anak.
Magic City. Another one, baby.
Oh, go.
Magicity.
Hindi ko na yan alam.
NastyBoyRecords.com. From NBK to NB Riders, Magic City.
<laughs>
Another one, baby.
Ay!
Hey.
Ay! Ayun, mami, ah, ang ganda ng tabi mo, oh. Ayun, oh, di ba? Ayun, oh.
Force, walang ses.
It's something about her.
Then,
Gamitin ang dalawang daanan sa gitna upang dumiretso sa Santolan Flyover, North.
that's why I love her.
Papuntang ano yun, Daddy? Papuntang, ano ba yun? <clears throat> Ano ba yun sa ilalim? Kalimutan ko na ang mga ano dito, street.